मार्ग का चलित तरीके का बुला रात पब्लिस्ट वो हरे परियादे के आसनों के दरों का दिल नींद तो मालूम है ना पुरानी अमितनु की राशि निर्मित हो सकती है ना बच्चा रह सकता है भाई तुम्हें जब po uh, mga boss nito po tayo sa Plaza Project sa pinapagawa ni Boss bugoy pero hindi ko po pinapasok yung mga tropa natin kasi po may okasyon po si Boss bugoy dito kaya yung mga tropa natin mamaya lahat ng mga tropa natin nandito sila uh, house blessing po ni Boss Pagoy dun po sa ginawa nating bahay sa kanya yan po yung pong bahay na ginawa natin ngayon pa lang po pa blessing kasi dumating na po si Boss Bugoy. Ngayon po naka-schedule. Galing po siya ng LA si Boss Bugoy. Mga boss. Kaya wala muna na pasok dito sa pinapagawa niya. Doon muna tayo sa blessing tapos mga tropa. May uh, inuman daw sabi ni Boss Bugoy. Dito mamaya. Pero kain muna po sila bago sila uminom dito sa Tasa Project sa pinapagawa ni Boss Bugoy. Ayan ang mga boss. malinis po tapos merong inanda si boss po sa mga tropa natin red wine sa kama niya mm. may red door may sunlight light yan po yung paiinom ni boss po sa kanyang mga ano bisita at saka sa mga tropa natin kaya yung lahat po ng project natin puro update po lang sila Uh, mamaya magtitipon-tipon mag, mag po kami rito Ayun po, yung baay ni Boss Pugoy House blessing po ngayon Kaya i-vlog po natin mamaya Doon punta po tayo Doon sa baay ni Boss Pugoy Ayan mga boss, si Boss Cooper Andito po uh, Invite po din ni Boss Pogoy, Doon sa kanyang house blessing Ayan, Boss Cooper Tapos ito nag yung Kasama natin si Gito Iyan na tilapia para kung doon oh, hmm. na mayana do Oo Wala bang gito? Wala, Wala pa Meron oh, ah, Meron, may, may ito pa daw Ito Ayan yung ito natin ano po yan? Luto na po yan. So, ayan mga boss. Punta muna po tayo dun sa uh, house blessing. Dun sa ginawa natin na bahay ni Boss Pugoy Dun sa kanyang dream house dun. Ayan, nandito na po tayo. Sa dream house ni Boss Pugoy. Ito po. Uh, ginawa rin po natin yan. Yung kanyang bahay. Yan. Stainless steel. 304. Ito yung maganda natin ginawa. Yung logo ng LA Lakers. Yan po yung pinagawa sa atin ni Boss Pugoy. Ang ganda. Yung si mga legend. Ayan. Ano pala si Boss Pugoy? Ayan. Uh, LA, California po. Di siya nagtatrabaho. Nagbaka sila po sa dito para i yong yung kanyang bahay. Ito, meron siyang dito, Si Boss Pugoy. Ito sa kanyang gara eh. Ito po yung ano, Uh, ito po papuntang dirty kitchen service area yung hallway na to tapos po tayo good morning good morning ah, nandito si Mrs. Mosmak oh. nawala pa sa atin <laughs> Saka si Kukor, ito. Uh -huh. Bugoy, ito si Boss Pugoy. Ay, ito yabi na Boss Pugoy, ito si Boss Pugoy. Good morning, Boss Pugoy. Morning! Ayan, yan po yung may ari ng bahay. Galing ng LA, California. Kaya ngayon lang siya pinabless yung kanyang dream house dito. Ay, Ay, dining area. Tapos yung kanyang CR. Common CR dito po sa ilalim. Ayan na. Ano yung buyang? May cob light yan. Yun. Tapos yung kanyang door to kitchen, service area. Ito. Ayan yung kanyang service area. Pero meron din po siyang laundry dito sa likod laundry. Ayan. Laundry area. Dito, kaya laundry rin po ito. Dali dyan po, dalawa. Ayan. Kitchen. Human tabi at kayo? Elegante mo rin. Manalangin tamo, pakiramdaman mo kami gino. Padalain pa, may payan talaga okay. ng Diyos. Pintuhin Bit no no good boy po po di mo angel ibat pa niwa. pakamalan kang bilang. Pamalinan tin pagluwan ng sablang manok na ang kanitin bale. Lalong lalo na yung pamilya sa longga. Iti atuan pamilya ta nang Kristo ginuwi. Amen. Hindi ko man kaya kayo. Pababa sa ibat king bayan pabalita at pangtang sa Lucas. Lino biya at dinawa si Jesus kaling King Ating Igneto nga mga di ka rin na pamutong ka, di ka rin na pangyayon, sa keyo. Pilit na ng buling aking itong hino Yesus o yung pandaki sa keyo. At hindi yung lawin. Uli ni Kera ang lang darin tao. Inyang big payunaya, may ngayon at pinukit na Igneto si nga talaga na sika mo, ro. Pari aking tumala ni Yesus ka rin. Pakala sa Yesus king lugar ito. Inalagay at sinabi na sa keyo, kundas ng malagwa. Uli kayo lang kung sana ang ingin ikibalim. Kaya na Ready hindi pala hindi. Nung kami hapong dar din ala na ka man na hap, darat, hap, pa, So i-bless na sana niya ako gano'n hindi kayo po ipag-alat. Huwag kang pag Bendisyon natin na din Diyos. Hindi tao kalungkuran yun. Amen. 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 Good morning po kayo ba? mga Congratulations Kaya hindi kayo pagpabless niya po ang aking pamilya. Thank you po. Sa ka niya kong ngayon uh, um, um, po yung Gilbert ang po Bernadette uh, sa longa pala pa tayo po yung aming ni Chef po piyesta ng St. Joseph piyesta ng San Jose yung metong ka rin balita mo yung San Jose Mayap yung lalaki Mayap yung tao at may kapakyasawa yan, Ibrahim Maria, may yang yung panuguda At masipag at tatang. May kobraya, siguro na ako sumabi, kalupa na yung uh, yang magaling na uh, ya. Okay, magaling yan naman uh, na Carpintero, <laughs> Alwagi, San Jose. Depo, may itong yung maya patata, may itong yung Alwagi, San Jose. May kobraya, ibang kipipagalana, ilang pepakan naging pamilya po siguro yung bali ko kong share niya yung na tayo baleyo. Tempo. Ikita pamilya mo, iba't kayong pipagalan mo. Kung tayo ang tao, kaya yung panaw ang tao. Hindi at ng panuklaran Kristo ang Amen. Bago mariamit mong kigrasya ang ginumiyos at sikipang, Nuwan ka ka sa blabama, ayun

Banyak satu Yesus tertinggal, b

I dapat dito. Alam Malugod, second to two. So, na po ang Congratulations. Kaya kayo, ikay nga iasawa niya po. Congratulations kay Mas yung yung ginawa tabi yung kaya kaya pwede siya ngayon sa may paya totoo marati na kong ingatan yung ang Espiritu Santo Amen God bless you God Congratulations Okay Mama ko kayo pa kanya mama mama ka pa kanya yung 30 and 30 Ayun na, Kaya diyan tayo. Sa, naswelo kayo, kayo okay. lang. Okay. So yan mga boss, tapos na po yung house blessing dito sa dream house ni boss po ko. Ngayon po, uh, ah, doon po yung pagkain doon sa isa niyang, ano, isa niyang bahay. Uh, doon po tayo, sa una niyang bahay noon, yung maliit lang. Iwan na natin yung bahay ni boss sa isa. -isa. yun Eh hey, mga boss, yung isang bahay pa ni boss po Ito, andito yung mga tropa natin ha. ah. Ah. <tik> <tik> ano ginagawa yung ito? Ano Ayan. Hindi mananwa kaya Ang tabi ng iyo, ang halain tamo, sa lubos may upaya, bendisyon ng may himbali, malanasalang ilog namin, kakarusugan, karingisan pa, kasalanan, kapag umbaban, kaya pa napilublo man at kamulog, gana pa pa kautusan, at kapasalamatan kay Diyos ni pa inadap at ng Espiritu Santo. Amen. Maranong yeah. uh, okay. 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 na sana itong bendisyon manatili kay at kay Sablang Manukaran Kepi kapamilya ng Kristo ang ginumi. Amen. Ipamiya ti kabanwa mi sa bagilad yo mo. Natagay kami kay mo. Ipamintuan ni Grupo kay Ti pa ti Banwa. Kapamilya ng ni ipamintuan mo kay Ariel Ipamintuan ni Grupo at di pa matawad ng karimi kaya kami. May mga ayon mo kayo pa isawal kayo tukso, nung mo kami sa sandang parok, Amen. Bako mariamit no, kay grasya yung at siya kaya. Nung kakari sa mga at nung niya pa naman, niya siya mo Yesus. Santa Maria, indonin, Diyos, pala, yung doon yung Diyos, palaid kaya maksalanan. Ngayon ay oras ng kamatayan ni Amen. Ligay in pa, ligay in na, ligay in Diyos sa Espiritu Santo. Imo yung sadyang ligay, pagking kamumulan, may may king alahanga. Alto, alto, kang Maria, nakale, kaya't sinta. uliyan, kaya't

At bendisyon na lang kayo Diyos sa may paindutu, pasignangan ka na tuwag katawan. Ilao king na anumang kapahamakan at bendisyon na nalaman ni Diyos, di kaluguran niyo kimbiin. At makanyan mo naman, hindi kayong kabiyayan. Baka nita masaya yung panghagap pa na hindi kayong misyon. Hingi paanap, Apoligang Espiritu Santo. Amen. Happy Birthday! birthday! mga mga tao. Wow, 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 wow. Kain na tayo, mga boss. Mga mga tao. Black ayo. Nico McDo. O, Dor, ayun na Ba? Ito pala itang po ba Na. Hello. Wow. Eh mga boss, tapos na yung tanghalian kaya yung bisita ni boss Bugoy. Ayan, inuman na. Tapos nandito yung mga tropa natin. Ito si Ray. Ang dami ay doon. Ito lang yung bombay na yung tropa. na? Wala pa si Yamata at si Master. Si Tulumi, wala pa na? Wala pa. Wala muna ang trabaho ngayon. Ano muna? Ano muna ang gabi natin ngayon? Ah, uh, kuha muna tayo. Ah, uh, Chill muna chill tayo. Oh, ah, chill-chill. Api-api Ah,

Ah, ada, ba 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 ba? Anong nangyari? Ba't masing na? Hindi pa, boss. Oo. <laughs> uh, sabi lang. Oh, na naka-vlog na naka na naka oh, project na ka pala kay Barry Seder. Pisa pa, pala pa sa logi. Ayan. Ang trabaho niya, boss. <laughs> trabaho niya kay Mr. Yabot. Ang palagi <laughs> ka po. Ang palagi <laughs> ka po. <laughs> ayan, construction worker din mga boss Kaya lang, hindi mga kasama Nagkipag-inuman Nagkipag-inuman <laughs> <Laki> Hindi <laughs> pa lang, <laughs> hindi pa siya <Okay>. update Hindi, ano lang <laughs> Hindi pa siya nag At tinong ko yung update Ano lang, ano lang, one-fourth ka,

Nandito na si Master George. Yan, ha? Kasama niya si JR. Wala Ano ah, anong oras na Anong oras yung natin yung check out? Kung mo anong oras Ah, meron pa. eh, boss. 5, PM lang, boss. Ah, PM lang. Ayun. Yeah. si Salamat mga boss invite sa mga tropa natin. Mga team okay. boss. Ay, nahanap ko si Yao. Jow. Jow, yung sapatos <laughs> na balbalin. Alam <laughs> si <laughs> Dami, <laughs> may, may sideline po si Jow eh. May sideline. Kasahot <laughs> na rin si Yao. Kasahot, kasahot, kasahot. Kasahot, Jow mata. Kasahot, Jow. <laughs> yung sapatos <Jow, laughs> na <yung> balbalin. <laughs> Lagi sinasabi ni Jow na kasahot. Baka kasya ni Gian. Ayan. Hindi, yung, yung napinsan niya ito. Hahaha. <laughs>

ketika sakit <laughs> lama ke bebe mari terima ini lo kan to mari jera ke mana gua hai ton jangan por mal ya gua gua ayo ayo Martin Alvarez Jos pina kirim banama kita ni ya ala na ito. Pita muna na ito. Yan, tapos na yung mga tropa. Si Master George, uuwi na. Asin ka sa natin pare? Uwi na. Wala na, lasing na boss. Ayan. Uh, kasi may pasok pa po tayo bukas. Kaya yung mga tropa nagpahinga na po. I eh, think na yung dito yung mga bisita ni Boss Bugoy. Oh. Boss Bugoy, maraming mga sila tayo sa yung mga tropa. May mga team boss na. Oh. uwi na si Master George.